Usap-usapan ngayon sa social media ang bagong upload na video ng aktres at Miss International twenty sixteen na si Kylie Verzosa sapagkat napansin ng mga netizens ang biglaang pagbagsak ng katawan at pagpayat ng aktres na kanilang pinuna at ikinabahala. Sa naturang video na inupload noong April twenty sa Instagram, makikita ang paghahanda ni Kylie sa dadaluhan nitong event sa Revolve Festival sa California, kung saan ipinakita niya ang kanyang preparasyon at pagbibihis sa kanyang outfit. Bagaman makikita kung gaano ka-confident si Kylie sa kanyang katawan ay hindi naiwasang makatanggap ng mga negatibong komento ang naturang video at ilan sa mga netizens ang napatanong ng maaaring rason kung ano ang nangyari sa aktres. At tila raw ay sumobra na ang pagkapayat nito. Nakita na ang mga buto ng kanyang katawan na hindi na raw healthy tingnan. Saad ng ilan sa nagkomento, anyari, bakit butot balat na lang? Super idol ko to dati. Mukha ka ng may sakit, mas maganda yung may laman. Puro ka na balat, I say that with love. O M G. Sorry, but anong nangyari sa body niya? Parang hindi naman normal tignan now kesa before. Ang ganda-ganda niya talaga dati. Innocent face, fresh, young looking, gorgeous and everything. She's one of my favorites before. Miss International, what happened to you? Hinahanap ko yung dati mong karisma at ganda. Nakakasad lang bakit naman ganyan. May ilan namang netizens ang nagtanggol sa aktres at sinabing huwag sanang maging judgmental sapagkat hindi nila alam ang pinagdadaanan ng aktres. Kung maaari raw ay huwag na lamang makomento kung negatibo lang naman ang sasabihin. You will never understand unless you suffer the way she did. Everyone, can we please stop body shaming? Her business is her business. Stop implying health issues. Nobody knows anything about her life. And some people can be naturally thin. Stop the body shaming. Work on your own selves instead of criticizing someone else. Samantala, pinasalamatan naman ng aktres ang isang komento na ipinagtanggol siya at sinabi niyang masaya at inaalagaan niya ang kanyang kalusugan. Nakakalungkot lamang raw siya na kapwa Pilipino ang nagja-judge sa kanya. Hindi rin okay para sa aktres na nagkokomento ang mga tao patungkol sa katawan ng iba. Dagdag pa niya ay bigyan na lang ng pansin ng mga netizens ang kanilang sarili at maging mabuti sa bawat isa. Pahayag ni Kylie, "Thank you, I'm perfectly healthy and happy. I eat healthy and I take very good care of my health. It's sad to see so many Filipinos judging their own. I'm super proud to come from here, but you guys make it hard to appreciate home. We're far behind, and yet here we are still commenting on other people's bodies. It's never okay.
I hope you guys are okay and just focus on yourselves and your own personal growth and well-being. Being kind to one another will always be in.